Okay mga ka-team, Team Danho Zee Auto Repair Shop yan. Eto, kung napapansin nyo itong taillight na to, may nag-request sa akin, nag-PM sa akin kung paano daw magbaklas na madali. Kasi anong nangyayari sa Nissan Almera, sinisikwat, tapos ang nangyayari, sinisikwat, nagkakaroon ng gasgas or napuputol, nagkakaroon ng problema. Yan mga ka-team, ang gagawin natin dito, tuturo ko kung paano magbaklas ng taillight na kayo lang. Ang gamit nating tools mga ka-team, ratchet, gis, saka flat screw. Pwede rin naman gis na open. Meron lang kayong pang diskarte kung paano mabaklas. Ito mga ka-team, hindi pa to nababaklas. Ito. Ginagawa natin to, ino-overhaul natin yung makina nito. Gawan muna natin ng content para mapanood nyo kung paano magbaklas. Para paano magbaklas ng taillight na madaling paraan. Okay mga ka-team, hawak tayo ng tiga-video. Yan, kita ba ako? Una, tanggalin lang natin tong isa, itong clip. Tanggalin lang natin tong clip. Isa. Tapos sunod tong sa ilalim. Dalawa. Ngayon, pag natanggal na natin yung mga ka-team, hilahin lang natin. Tapos meron tayong makikita na gis dito. Gis na lang, tanggalin lang din natin ang ratchet. Kasi marami may nag-request pala sa akin nito kung paano daw kami magbaklas. Kasi napanood niya at nakita niya kasi sa amin kung paano magbaklas. Napakabilis lang daw. Ito mga ka-team, wala pa tong baklasan. May magandang i-content kung wala pang baklasan. Intact na intact pa siya. Ngayon ang diskarte dyan mga ka-team, ganito. Kailangan mo siyang paluin dito. Kamay, tapos dito. Ngayon, pag pinalo ko yan, dito ka to, pansinin mo muna. Yan, ayan yung style yan. Ngayon, papaluin natin dalawang tornilyo dito. Itong ano to, itong lagay ng pinaka ano niya. Paluin lang natin. Makita nyo ha. Kita ba? Layo ka, layo ka. Para makita. Yan. Papaluin lang natin ng konti. Ayan, tapos ito. Ayan. Papaluin nyo lang. That's all. Kusa na siyang lumuluwa. Ulitin natin, kakabit ulit natin mga ka-team. Kabit ulit natin. Yan. Gagawin nyo ito. Medyo impakan nyo lang ng konti. Tapos kababa. Tapos. Tumawag lang.
Halatang wala pang bukas yan mga ka-team. Ganun lang yung gagawin nyo. Huwag nyo na sikwatin kasi pagka sinikwat nyo mga ka-team, ang mangyayari, masisira. Tapos pagbalik, ipantay nyo lang ulit. Yan. Tapos takpan nyo lang ng konti. Make sure na okay na siya. Yan. Tapos balik nyo lang. Itong tips namin kasi maraming pumupunta rito. Ganyan ang problema, nababasag daw. Nahihirapan daw sila magsikwat. Ngayon lang ang gagawin nyo mga ka-team. Ngayon, babalik na natin. Siyempre, dinemo lang natin kung paano magbaklas. Tapos balik lang natin to. Kung magpapalit kayo ng pundidong ilaw, tail light, brake light, reverse light, ganun lang yung pinakamadaling gawin nyo mga ka-team. Kahit kayo na lang ang magbaklas, kaya hindi na kayo pumunta sa mga auto shop o talyer. Kaya-kaya niyong gawin yan mga ka-team. Balik lang natin yung lock. Yan. Okay. That's all. Yun lang mga ka-team, maraming maraming salamat na demo natin kasi ito ino-overhaul natin. Anong nangyari nito, tumukod ang makina. Ayan, Nissan Almera 1.2. Basta napakasimple lang. Ayusin nyo lang rin yung pagkalagay nito para hindi pumangit ang style. Ayan. Ayan, ayusin nyo lang. Okay mga ka-team, Team Danho Zee Auto Repair Shop, sana nakapagbigay ng magandang tutorial uli sa inyo. Thank you, thank you. God bless.